Gusto mo bang subukan mag-wholesale sa Amazon? Panoorin mo tong video na to, matutuwa ka. Hi po, si Coach Jonel po ito at sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga pinakasimpleng ways para makakuha ng supplier kung gusto nyong mag-wholesale strategy sa Amazon selling business ninyo. Ngayon, uh, a few disclaimers lang. Bago ko ituro sa inyo kung ano itong bagay na to na gusto ko ipakita sa inyo, <laughs> eh ano, gusto ko muna na ano, linawin na syempre, this falls under traditional wholesale. So kung di nyo alam kung anong ibig ko sabihin, siguro kailangan nyo munang panoorin ang video na ito kasi dyan tinuturo ko yung mga basics ng wholesale, yung mga concepts. Tapos uh, dyan ko rin tinuturo kung ano yung traditional wholesale saka kung ano yung advanced wholesale. So again, this technique falls under traditional wholesale. So open kayo sa ilang mga risks na ano na sasabihin ko dun sa video na yan. So panoorin niyo yan, okay? Tapos another thing na kailangan nyong malaman ay uh, may mga suppliers na hahanapan kayo ng mga dokumento, kunyari uh, L L C or E I N, mga ganyan, or resale certificate. Kung gusto niyo matutunan kung paano gumawa ng L L C kasi baka kailanganin niyo na siya pag nag-wholesale kayo. So fortunately, meron akong video dito. So panoorin niyo na lang yung video na yan kung gusto niyo matuto kung paano gumawa ng L L C. So Wyoming L L C yung focus niyan. So step by step yan. Uh, makikita niyo yung buong process. Tapos, syempre, kung kailangan nyo rin ng E I N kasi may mga suppliers na hahanapan kayo niyan, so mapapanood nyo rin yung kung paano kumuha ng E I N dito sa video na ito. So, tingnan nyo na lang yung video na yan kasi may mga suppliers na hahanapan kayo ng E I N. Ngayon, uh, meron din mga suppliers na hahanapan kayo ng resale certificate or seller's permit or sales and use tax. So, iisa lang yung mga yan, depende sa state kung ano yung tawag nila. Uh, at the moment of uh, recording this video, so wala pa akong video na kung paano kumuha nun. Pero uh, kung papanoorin niyo to in the future, pag nakita niyo na ano, parang it's been months. So malamang meron na ako. So tignan niyo na lang dito sa channel ko at makikita niyo kung paano kumuha ng resale certificate. Ngayon, uh, yun nga, may mga ano, may mga suppliers na hahanapan kayo nun. Meron ding mga wala. So it will be in your best interest pagka gusto niyo talagang mag-wholesale at seryoso kayo na kumuha na ng L L C. Saka yung mga yun nga, unfortunately, E I N saka resale certificate. Kasi pagka wala kayong ganon, iilan lang yung ano nyo, yung pwede nyo maging supplier. Kasi as in maraming mga suppliers na hanapan kayo ng L L C, E I N, saka ano, uh, resale certificate. So at least yung resale certificate, pwede nyo namang makuha ng walang L L C. Pero kasi yung E I N medyo tagilid. Okay? So tandaan nyo lang yon as we go into this video, okay? So hindi ko na patatagalin, punta na tayo sa ano, screen ko para makita nyo kung anong ibig ko sabihin. So ito, uh, wholesale central dot com. So I'm sure na marami sa mga V A dyan alam na ito.
So, kung hindi kayo V A, tapos first time nyo na marinig na pwedeng mag-wholesale sa Amazon, so malamang ito ay uh, makakatulong ng husto sa inyo. Kasi kung makikita nyo, Wholesale Central, marami na siyang mga ano, mga iba't ibang mga categories. So marami dito na mga wholesale deals, marami ka makikita dito na mga wholesale na mga sources, suppliers, and marami ka makikita dito na mga products na pwede mong ibenta sa Amazon wholesale style. So tingnan natin ha, kalkalin natin. So kunyari, simulan muna natin dito, Amazon F B A suppliers. So yan ang natural na puntahan, di ba? Kasi nga ano, uh, supplier sila for Amazon F B A. So tingnan natin kung ano yung mga meron sa yan. Makita nyo, di ba? May directory, di ba? So ayan, makita nyo yung mga ano nila, website nila. Ayan, buksan natin yan, di ba? Ito pa, Coral Port Distribution, di ba? So ito mga to ay uh, malamang nilagay nila dito para ano, para alam mo na kung Amazon seller ka na ano, na ito yung mga magagandang sites na puntahan. Ngayon, i-vet nyo pa rin to mga to kasi pwedeng may scam dito. Uh, kasi libreng resources lang naman, so hindi natin alam kung paano yung ano niya, paano yung sistema nila, kung vine-vet ba nila tong mga to. So tingnan nyo pa rin syempre, di ba? So tingnan natin tong uh, una nating binuksan, Palletfly, okay? So tingnan natin yung mga products nila, okay? So kadalasan ng mga to, kailangan mo mag-register, ayan, bago ka makapag-order. Okay, tingnan natin yung registration nila. So dito, kailangan ng company name. Kita mo, kailangan na kaagad ng company name. So baka kailangan mo ng ano dito, ng L L C dito, o kaya at least ng D B A. Tapos U S Tax I D, so kailangan mo na kaagad ng E I N dito. Tapos website, mukhang hindi naman ano, hindi naman actually required pala dahil naka-star. Pero kasi merong mga ano, merong mga hindi nga required. Pero kasi pag wala ka ng mga yon, yung U S company, U S Tax I D, wala kang E I N. So pwedeng hindi ka nila pagbigyan. So yon, yun lang, just know that. So pwede tayong gumawa ng account dito. Okay, yung mga yan, ilagay nyo lang. Tapos tingnan naman natin tong isa. Okay, uh, tingnan natin. So gawa din tayo ng account. Tingnan natin, login or register. Okay, tingnan natin kung ano yung mga requirements. So mukhang dito madali lang, uh, email saka pangalan lang. So don't have an account, apply U S, apply us. Hindi ko alam kung apply us yun o apply U S. Pero tingnan nyo yung mga hinihingi nila, di ba? Company name. Uh, tingnan natin dito. Amazon Seller I D, kailangan nyo ibigay yan. So okay lang naman. Uh, seller's permit. Ayan, nakita nyo? So kailangan nyo ng seller's permit or resale certificate dito. So makita nyo, may mga suppliers na naghahanap ng iba't ibang mga bagay. So yan, di ba? Ang dali lang, makakita na kaagad kayo ng iba't ibang mga bagay dito na ano na pwede nyong i-source. So tapos uh, ngayon, anong gagawin nyo pagka ano pagka nakakuha na kayo ng accounts? So usually, uh, yung iba sa kanila may mga websites, okay? So may mga websites yung iba sa kanila. Teka lang, ha, hanap tayo ng iba dito, balik tayo sa homepage. Kunyari dito, pupunta naman ako by category. So arts and supplies. Yan, kunyari yan, native crafts. So tingnan natin yan ha. Yan, buksan natin. Yung iba kasi sa kanila, ayan, may mga ano na kaagad, may mga prices na, tapos meron ng mga ano, meron ng mga parang kung ano yung mga products na may picture na. So pwede mo na siyang i-check across Amazon. Kunyari ito, okay, one inch abalone two hole button. So tingnan natin yan sa Amazon. So teka lang ha, punta tayo sa amazon dot com. So ano yan, teka lang, nakaharang, ayan, okay. So books, all departments, ayan. So kunyari yan, tingnan natin kung meron na siyang kapareho. So tingnan natin, pareho ba sila? Parang hindi yata, 'di ba? So two hole na ano. So mukhang okay lang, okay? Kaso hindi natin alam kung ano yung brand niya. So mukhang ano to, Native American yata to or something. So tingnan natin. 'Di ba? So ganun lang yung gagawin mo. Yung ibang mga wholesale supplier, meron na silang website na naka-display na lahat ng binebenta nila. Pero merong mga supplier na ano na parang ang makukuha mo ay catalog. So ito, example ng U P C, uh, galing to sa isa sa mga ano, mga dati kong uh, accounts na ano nakuha. So kung di ako nagkakamali, ano to, Baker Mills nga pala yan. So makikita nyo na merong ano, mga U P C code. So wala silang A S I N ha, by the way ha. Kung nag-expect kayo na may A S I N, walang ganon. Um, siguro merong ibang may A S I N, di ko pa na-encounter. Pero ang most likely na makukuha nyo ay uh, U P C. Okay, so yung U P C. Tapos kung gusto nyo hanapin yung kamatch niya sa Amazon, kailangan nyo i-copy ang U P C na yan. Tapos pupunta kayo sa inyong uh, Seller Central account, add products. Tapos uh, yun yung ilalagay nyo dito sa box dito na lilitaw. Ayan, ibis na A S I N, di ba, pag nag-list ka ng product. So tanggalin natin yung spaces kasi hindi na-recognize ng Amazon yung spaces. Tapos submit. Eh di ba? Wala, ayan, pwedeng ano, yan yung mga cakes na ano, merong U P C code, nakita nyo? So mag-try tayo ng iba pa, di ba? Yan yung mga ano, sample products, di ba, na may ganyang U P C, nakita nyo? So it's the same product pero iba-ibang packaging, iba-ibang quantity, I guess. So nakita nyo may case of twenty-four, case of six yan. So pwede nyo tignan. Tapos balik tayo dito sa ano, so magkano yan isa? So ang ano niya, case size niya ay six na twenty-four ounces each. Tapos usually may M O Q yan. Ayan, M O Q one twenty cases. Nakita niyo yan? So pag nag-wholesale ka, talagang kailangan maramihan. So one twenty cases, tapos per unit or per case twenty-two fifty. So twenty-two fifty dollars yan ha. Tapos i-multiply natin sa one twenty cases. So automatic two thousand seven hundred dollars. Tama ba yun? Tama, di ba? Kasi twenty-two fifty per case eh. Tapos one twenty cases or more yung minimum nila, eh, M O Q nila. So two thousand seven hundred dollars kagad, isipin nyo, ang laki ng investment sa wholesale, di ba? Tapos meron silang M A P, minimum advertised na price. So yan yung minimum na dapat mong ipresyo sa kanila kahit saan mo ibenta, mapa Amazon o kung saan pa. Kailangan yan. So, nakita nyo, kaya medyo nakakatakot ang wholesale kasi yung mga M O Q kung minsan, sobrang lalaki. Pero tingin pa tayo ng ibang mga U P C, ha. Tingnan natin. Kunyari, itong, uh, ito, ito naman yan. Kodiak Cakes, Flapjack, and Waffle Mix. Kunyari ito. Tingnan natin to. Okay, yan. Yung isang yan. Ibang U P C yan. Tapos copy ulit natin. Tingnan natin ulit sa Amazon. Okay, ibang ano na naman. Tapos syempre, tanggalin natin yung spaces. Okay, tanggalin natin yung spaces na ganyan.
Tapos submit. So ayan, nakita nyo may ka-match siya. So tapos syempre ito, kailangan nyo pag-aralan kung ano, kung profitable siya. So gagawan natin ng separate na video na yan. Pero mahalaga lang ngayon is nakita nyo kung paano mag-check ng catalog. So may mga tools para magamit nyo para minsan ang makalkal yung mga catalogs at hindi nyo iisa-isahin. Kasi maraming mga ano eh, maraming mga, ito kunyari konti lang yung catalog nito, di ba, maikli lang, pwede mong isa-isahin. Pero meron yung mga supplier na ano, na libo-libo yung ano, kundi man daan-daan na U P C yung kargada nila. So syempre kung iisa-isahin mo lahat ng yan, it will take a lot of time. Pero may mga tools para mas mapadali yon, and huwag kayong mag-alala, ipag-uusapan natin yan sa iba pang mga videos, okay, in the future. So yan, uh, balik tayo dito sa wholesale central dot com. So yan, makakita kayo ng maraming mga suppliers dito. Uh, mag-apply na kayo sa lahat ng pwede nyo applyan. Uh, try nyo yung mga iba, wala namang requirement na ano yung iba, na L L C yung iba, na company, na E I N, mga ganyan. So i-try nyo lang. Tapos uh, kung seryoso nga kayong mag-wholesale, so kailangan nyo i-consider na kumuha kayo ng ano, ng L L C, kumuha kayo ng E I N, kumuha kayo ng resale certificate. So marami yan, uh, kalkalin nyo lang tong site na to. Tapos uh, tignan nyo na, simulan nyo na tignan yung mga catalog nila. Syempre kailangan nyo pa rin matutong mag-analyze ng product. So yun naman ang ituturo ko sa iba pang mga video. Huwag kayong mag-alala, okay? Patikim lang ito and marami pa akong video na ilalabas tungkol sa wholesale. So abangan nyo lang. And kung gusto nyo matuto ng libre, gusto nyo magtanong, gusto nyo ako makausap, so tignan nyo lang yung link dyan sa description sa ibaba, nandyan yung Facebook group ko. So sumali na kayo, libre lang naman, walang bayad, promise. And every Sunday ng gabi ay nagbibigay ako ng live Q and A. So kailangan nyo lang mag-join, tanong nyo kung ano yung gusto nyo itanong. At basta alam ko yung sagot within the Amazon space siya, especially online arbitrage saka wholesale, saka yung iba pang mga business model na i-feature ko dito in the future. So yan, pwede nyo akong tanongin, sumali lang kayo sa Facebook group. And then, syempre, uh, huwag nyo kalimutang i-like tong video na to kung nakatulong sa inyo. Huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe para matuwa naman ako. Maraming salamat po and I'll see you next video. Bye!